At yung tourism sector. Marami talagang tinamaan ng pandemic, hindi pa nakakabangon. So ito yung pagtuunan natin ng pansin.
Last question lang po galing sa akin. Sen, yung other issue lang po, no? Si VP Sara, binabanatan po siya ngayon sa issue ng confidential and intelligence fund. Yung reaction natin.
Alam mo, nakakaloka na yung banat kay VP Sara. Ang aga-aga naman nila. Yung mga atat na tumakbo sa 2028, alalahanin 5 taon pa. 5 taon pa, huwag kayo nagmamadali. Grabe naman. Nabibinay ang pobreng VP natin. Huwag naman gano'n. Imported naman, pati ang LPG nagtaasan ngayon, kaya eto nga, malaking problema. In the meantime, I'm also giving today dito sa Mandaluyong at sa Pasig ng mga ayuda para sa ating mga estudyante.
Sen, speaking of ayuda, no? 2023 na po ngayon, gaano po kahalaga yung pamimigay po natin ng ayuda kahit 2023?
Teka, naku, conscious ako. Yung butas ng ilong ko yata ang kinukunan. <laughs> Ng bata.
Dito ka, dito ka, dito ka. Ate, dito ka.
Hindi, joke lang. Dito kasi sa
Ate, dito ka. Dito ka. Ate, dito.
parang ako conscious ako, hindi ko maintindihan basta butas ng ilong. Okay.
Doon po tayo, Sen, gaano po kahalaga yung pamimigay ng ayuda ngayong 2023 despite of the inflation mga nangyayari?
Yes, dahil hindi nga tayo makahabol sa inflation, napakataas ng inflation, duda natin, eh, umabot na naman. Pumatak na naman sa 6% itong buwan na to dahil nagtaasan ng presyo. Ngayong umaga, balitang-balita na naman yung mga itlog, nagtaasan ng isang tray ng 20 to 30 pesos. Mabigat talaga, kaya yung mga nanay natin, di na malaman kung anong lulutuin at lahat napakamamahal. So sana eh, magtulungan tayo at ito nga yung ayuda, yung AICS. Kasi ang alam natin, yung pantawid pamilya, yung 4Ps na tinatawag, pantawid pamilya, binibigay lang sa mga pamilya na may anak na under 18 years old. Ibig sabihin, out dyan yung mga senior citizen. Eh, kulang-kulang naman yung social pension na binibigay. Kaya hinahabol natin for 2024, yun ang ating wini-workout, pati yung centenarian, octogenarian, nonagenarian. Basta yung 80, 90, and 100 years old, habulin natin yan dahil kawawa naman yung seniors natin at aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Sabi nga, wag na natin hintayin yung 100 years old. Maliban dyan, andyan din ang ating mga solo parents. Dahil alam natin yung solo parents walang naman nabigay. Yung PWs natin, yung pinipili natin, yung mga talagang hindi na makapagtrabaho. Yung makapagtrabaho, bigyan naman natin ng pagkakataon. At syempre, itong hard hit nga na sektor, katulad ng TODA, sa amin sa Ilocos, hard hit din yung ating mga farmers at yung tourism sector. Marami talagang tinamaan ng pandemic, hindi pa nakakabangon. So ito yung pagtuunan natin ng pansin.
Last question lang po galing sa akin. Sen, yung other issue lang po, no? Si VP Sara, binabanatan po siya ngayon sa issue ng confidential and intelligence fund. Your reaction?
Alam mo, nakakaloka na yung banat kay VP Sara. Ang aga-aga naman nila. Yung mga atat na tumakbo sa 2028, alalahanin 5 taon pa. 5 taon pa, huwag kayo nagmamadali. Grabe naman. Nabibinay ang pobreng VP natin. Huwag naman gano'n. Palibhasa, lead, eh talaga inupak-upakan na. Ang aga naman.
Okay. Thank you, Sen.